Ang buhay white sand po ay ganito. Kung hindi po dump truck driver at mga ganitong cargo trucks na triple axle ay ganito po kahirap. Ganito nila kaya hirap pinagsasakripisyo ng pag-unload. Lalo sa ganitong construction site. Kung sa ready mix ay okay lang dahil gumagamit sila ng loader, natutulungan sila ng natutulungan po sila ng payloader. So pagka po ganito, mano-mano ito. Ayan po ano. Dalawang pahinante na matyagang pinapala ang karga para lang sila maka-unload. So ganito po kabigat ang trabaho ng mga nagwa-white sand natin, mga kapatid natin sa Manibela, ang mga white sand driver. So wala nga po itong wala po itong loader. So po talagang patibayan po ng katawan dito. Ganito po kahirap ang buhay ng isang cargo truck driver kung white sand ang pangarga. Nakita nyo naman po ano kung paano nila dinidiskartehan ang pag-unload. Ayan, no? So nakikita naman po natin yung posisyon, ano. Kita nyo naman kung paano na pinala ang mga white sand at sa ganitong posisyon ay makikita natin mamaya kung paano ba nila dinidiskartehan ito para ialis sa ganitong pwesto yung truck. Ayan. Ini-step by step nila ang pagpapala. First, ibubukas ang sidings and then ganito nga. At siguro sa pangalawang step ay ganito naman, kagaya nung nakikita nyong pahinante sa ibaba, inilalayo po niya para siguro hindi matambak sa gulong nila yung mga white sand. So ayan po ano. Tingnan niyo mabuti yung posisyon ano. Ganito po kahirap ang white sand ano. Ganito po kabigat ang kanilang trabaho. Ayan po, nakita niyo naman kung gaano pa kataas ha. Dalawang pahinante lang ang tumitibag niyan.
So ganyan po kahirap ang trabaho ng ating mga kapatid na nasa mundo ng white sand. Ganyan po nila sinasakripisyo, lalo pag sa mga ganitong job site ay wala naman pong payloader or backhoe or po pwedeng makatulong sa kanila. Talaga pong mano-mano ang kanilang pagtitibag ng white sand na ito. So sa ganitong posisyon po, makikita natin na sobrang hirap dahil one side unloading lang po yung kanilang ginagawa. Wala pong space. Kaya kung saan lang available yung isang siding, doon lang sila pwedeng mag-unload. Hindi po sila pwedeng mag-unload ng kabilaan dahil wala nga pong space. Kaya medyo critical ang sitwasyon, ano? So makikita natin mamaya kung paano ba nila didiskartehan ito upang ialis ito dito. Ayan po, ano? Nakita nyo naman kung gaano karami yung white sand. So itong white sand na to, sa tansya ko, yung ganitong triple axle, naggo-gross po ito ng hindi po bababa sa 60 tons. So dito po tayo sa gulong, ano? Tignan natin kung anong klaseng triple axle ba itong cargo na ito. Kung ito ba ay single differential or double differential. Hindi makita, no? Pero double differential po siya, no? So ang kanyang magiging movement mamaya ay sa tingin ko hindi naman ganun kahirap, ano? Kasi double differential po ito eh. Hindi po kagaya ng ibang cargo truck na ginawang triple axle na single differential lang. Ayun. Napagod na po yung ating mga kapatid na pahinante. Hindi po kasi biro itong pagtitibag ng buhangin na ito, lalo't one side unloading lang po ang posisyon. Ayan po, oh. Hindi sila pwedeng mag-unload dito sa kabila dahil wala pong pwesto. One side unloading lang po talaga sila. Ayan po guys, ano? Kukunti na lang. Konting hirap na lang. Ubos na. Konting buno na lang po. Makakaraos na sila. Pero itutulak pa po nila yung pababa.
So guys, ito no, matatapos na po sila, no. Makikita natin kung paano ito didiskartehan ng ating mga magigiting na pahinante. Lilinawin ko lang po, ano, double differential po yung triple axle na cargo na ito. So sa tingin ko po, hindi naman magiging ganun kahirap ang pag-alis nila dito. Talaga pong medyo may kahirapan ito kasi one-sided unloading lang po ito eh. Ayan po, ano, tinutulak nila, tutulak pa nila yung gilid para hindi mahirapan yung truck. So guys, gagalawin muna nila, ano, saka itutulak uli yung buhangin, sabi nung kasama nila, para hindi mahirapan yung truck. Ayan na, kita nyo naman, no, medyo tagilid yung posisyon ng truck. Talagang may kahirapan ito. Ayan po, binabawasan pa nila yung nakadikit sa truck para paggalaw ng truck, hindi po papasok sa ilalim yung ano, yung buhangin. Ganyan po nila dinidiskartehan. Bandang ibabaw po, ano, bandang ibabaw yung tinitira nila. So para hindi siya pupunta sa ilalim, yun yung kanilang diskarte. Ayan, ano, sinisikot po nila yung ilalim. Atras daw muna. Pinapaso po nila yung parte ng gulong, ano, para hindi kumalso yung gulong. Yun po yung isa sa diskarte. Ayan, ano, para hindi po makalsuhan ng gulong. Kailangan ay lilinisin yung dadaanan. Ayan, ginagalaw na po ng ating driver. Unti-unti.
Ayan, ano, medyo dumudulas. So ito po yung sinasabi ko, ano. Malaki po ang pagkakaiba ng double differential sa may dual. Kasi po kagaya nitong mga Japanese truck, double differential lang po ito. So kung alin po yung nakaangat na gulong dito at hindi nakabaon, yun lang po yung iikot dito eh. Kaya medyo komplikado po. So kung ang isang truck po ay planetary gear, ito po yung tinatawag na may dual. Kahit po yung nakabaon nun, iikot yun. Yun po yung advantage ng planetary gear. So yung mga ganito pong mga Japanese truck, ito, ipakikita ko sa inyo. Ayan po, ano. Maliit lang po yung axle niya. Yan po ang axle ng differential na Japanese model. So malaki po ang pagkakaiba, ano? Para pong ikukumpara nyo sa mga planetary gear, malaki po ang axle nun. Ayan, malinaw po ha. So kaya po sa mga ganitong sitwasyon, mas lamang po dito yung mga planetary gear na mga truck, mga model ng truck. Kasi nga po, sabi ko nga, ang dual po saka double differential magkaiba. So sa double differential po, pag gaganahin mo po ang double differential niyan, iikot po pareho ang gulong niyan, pero yung pong nakalutang lang. Sa planetary gear po, iikot po lahat yan pag idinual mo. Kahit po nakabaon yung, halimbawa, yung kagaya ng parting side ng kanan na to, nakabaon ito, iikutin po niya yung gulong na yan. Yan po yung pagkakaiba ng planetary gear sa mga ordinary na differential ng mga Asian model or Japanese model na truck. Ayan po, inuuga. Mukhang kulang pa.
Eh, kanan yung sa likod. Huwag mo lagyan bato, huwag mo lagyan.
Kaya maganda nito, kaya pag timbangan, bumabasa yan kahit baba. Nakababa yan eh. Hindi kumakaba. Nakaano yan ngayon. Pasagad pa sa una ng ganda.
Naku po. Durog.
Pero ganda. Atras! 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 Kuha ng buhangin. Pain.
Yan po, ano, unti-unti. Gumagalaw naman, ayan. Ganyan pala technique niyan. Ang mga walang experience sa balao, ganyan ang technique niyan. Ayan, ano, di pa madali. <laughs> Medyo madulas po kasi eh. Panay ang ulan dito sa site. Ayan, testing uli. Mukha pong medyo mahihirapan talaga, ano, kasi madulas nga po eh. Hindi po siya ganun kasimple, ano? Ganyan po kahirap ang buhay white sand. Lalo't ganito nga po, na cargo truck ang dala-dala. Ganyan po ang magiging problema sa mga job site. Hindi po kagaya sa mga planta ng ready mix. Malaki po ang pagkakaiba.
So hindi po makuha sa paunti-unti, ano? Kailangan po talagang linisin. Ayan, no? Kita nyo naman yung gilid, nilinis nila. Para yung siding ay hindi makalso. So pag nakalso din po kasi siding, pagmumulan din po ng mahihirapan po yung unit. So itong harapang gulong ay hinukay na rin nila para magkaroon ng paso na hindi siya makakalso. So yan po, nauga uli. Ayan po, ano? Hinukay pa rin nila yung nasa double I-beam. Testing uli. Ayan, nakita naman natin, oh, guys, hindi ganun kasimple. Talagang ano, talagang kailangan ng diskarte at kailangan pagdusahan. Yan ang trabaho. <laughs> Sulit. Ayan, oh. Inuuga lang po ng ating driver pero mukhang ayaw pa rin makuha talaga. Kaya kita nyo naman, ano, umuuga lang. Ayan, no choice po. Talagang kailangan linisin ang paligid para gumalaw na siya ng todo.
Ito po kasi yung kaliwang bahagi ng truck, ano? Dumudulas lang siya. Kaya hindi siya makaalis. So, nasabi ko nga po kanina, umuulan kasi kaya ganyan na madulas, eh, hindi po makaporma yung kahit anong galaw po ng truck, eh, hindi makagalaw. Gawa ng madulas. So, yan, kailangan po talagang linisin para hindi makalso yung mga gulong, para makagalaw na yung truck. Ganyan po kahirap ang mga buhay ng ating mga kasama sa manibelang white sand ang binibiyahe. Lalo't mga job site lang po, ano. Hindi po kagaya sa mga open site o mga sa ready mix na pag madiskarga kabilaan, pwedeng itulak ng loader, madali pong makaalis. So yung ganito, kailangan po talaga ng tiyagaan sa ganitong klase ng job site. Kita nyo naman, oh, walang space, kundi itong kanang bahagi lang. Itong job site po kasi namin ay medyo maliit ang ano, unloading area. Yan po, ano, inangat nila yung isang siding. And then hinuhukay yung sa double I-beam, nililinis para ito yung isang nakabalaho kasi. Ayan, oh, kalubog. So yan po yung kailangan linisin. At yung nasa likod na yun, makikita nyo. So guys, ayan po mukhang hindi pa rin kaya talaga. Ayan po, ano, uga-uga. Yun. Yun, mukhang madadali po. Atras pa uli.
Ayan po ha, kita nyo naman, umuuga oh. Gumagalaw siya pero konti lang. Hindi, mukhang hindi pa sapat yung ano. Mukhang kulang pa. Ayun, mukhang madadali na. Mukhang madadali na guys. Oh, yun. Gumalaw na. Ayun, malaki na yung ginalaw guys. Mukhang kaya na. Guys, ang buwelo. Yun. Dali na. Nadali na. Ayan. Nakaalis na. Talaga pong tiyagaan lang. Ayan, isasampa na po yung dulong sidings. Ayan. Nakaraos din. Ayan. Karaos din ah. <laughs> Well guys, nakita naman po natin ano, kung gaano kahirap at gaanong sakripisyo ang ginagawa ng ating mga kasama sa manibelang mga nagwa-white sand, no? Kita nyo naman yung dulo na yun, no? Di ba? Ayun, doon sila madulas na madulas kanina, hindi sila makaalis doon. Ganyan po ang sakripisyo ng ating mga kasama sa hanap buhay ng mga nagwa-white sand. Lalo nga po sa ganitong klase ng site, talaga pong sacrifice. Eh, hindi po ganun kasimple yung trabaho. Well guys, sana po nagustuhan nyo yung aking upload na video, ano? At naway makagabay ito dun sa mga nais na pumunta sa ganitong klase ng profesyon, eh, kahit papaano eh magkaroon kayo ng idea. At just in case na malipat kayo, eh, hindi po kayo mahihirapan na masyado. So guys, sana po paki-subscribe nyo na lang ako sa aking YouTube channel, ano? At paki-click na rin po yung notification bell para po sa mga latest upload ko ng mga videos regarding po sa ating buhay manibela, mga truck drivers, etc. Ito po lahat ng ina-upload ko ay para po sa ating mga kasama sa hanap buhay na makatulong, makagabay sa ating piniling profesyon. Maraming maraming salamat po and God bless you all. At ngayon po ibibiyahe na yung ating makikisig na mga kasama sa hanap buhay.